Dati, akala ko, ang networking ay trabaho lang ng mga taong walang magawa sa buhay. Tingnan natin. So, ayan guys, uh, pupuntahan natin yung unang-una kong uh, gamit. Uh, nung nagsisimula pa lang ako kay Opti, ito yung naging uh, kabayo ko, ano? Ito yung tumulong sa akin sa pagsisimula. Tara po. Ayan. So, si Sky. No? Siya yung kauna-unahan ko pong uh, sasakyan. Sa, sa kanya ako maraming naranasan actually. Uh, dito po ako nagkaroon ng ano, ng experience na hindi ko makakalimutan. So maraming beses din po ako sumimplang dito. Kaya yung makikita niyo po dyan, maraming mga gasgas dyan. So yun po yung mga bakas ng ano, nung pag-simplang, simplang ko. At uh, hindi madali kasi naulanan ka, uh, sobrang init, ano po, natutuyuan ka ng pawis. Talagang ganun po, napakahirap. Pero tinis ko po yun. Pero isa pa po sa mga mahirap dito, yun yung time na meron akong ingrown na anim na buwan siyang hindi gumagaling. Nagkaroon siya ng infection. At uh, mahirap kasi kapag ka nasa biyahe ka, uh, may ingrown ka, tinatamaan ng mga ng mga maliliit na mga mga ano, mga buhangin. Pag umuulan naman, tinatamaan ng tubig, so masakit siya. So may mga pagkakataon pa nga po, sumimplang ako, ang mismong sumadsad sa lupa ay yung ano, yung ingrown ko. So mahal na mahal ko po itong motor na to kasi dito tayo nagsimula. Dito po ako nagsimula. Kaya thank you, Sky. Ikaw ang bumili ng lahat. So yun, puntahan naman natin yung pangalawang achievement ko. Si second. Okay. So ito po, yung aking pangalawang achievement. Si Absent. Ang pangalan po niya ay Second. So actually, siya po yung may pinakamalayong narating. Siya yung talagang uh, nagpalaki ng network ko. Try natin, uh, paandarin natin kung umaandar pa siya. Ayan. <clears throat> Yun.
So, ito si second. Uh, ito yung kahit umuulan, kahit umaaraw, siya na yung nagbigay sa akin ng konting komportable. Uh, kasi dati hindi ako kumbinyente, naulan na, naarawan, pero ngayon kay second, may bubong na siya, kahit umulan, kahit umaraw, ay nakakapag-network ako. Kaya sobrang gumali, eh, lumaki ng mabilis ang aking network dahil kay second. So, salamat sa iyo, second. Salamat sa iyo. Ayun, uh, punta naman tayo doon sa pangatlo kong achievement kay Nissan Terra. Tara. So, ayun, uh, ito yung aking pangatlong achievement, uh, Nissan Terra. Siya si third. Okay. Pero kung mas kilala siya sa pangalang Gray. Okay, so tingnan natin. Pasukin natin. Okay, dahil sa uh, lumalaki yung network, nagiging ang market natin ay probi-probinsya na. So, kinakailangan na ng mas malaking sasakyan. Kaya, kailangan ko nang maglabas po ng S U V. Kasi bukod sa malalayo na po yung mga biyahe, ay kailangan ko rin pong magbitbit pa ng mga products. Kaya, kailangan din po malaki, mataas. Kasi may mga lugar po na rough road, off-road, at may mga baha. So, kaya nagdesisyon po tayo na kumuha po nito. So, siya po si Gray, ang aking pangatlong achievement po. So, ayun. Ito po yung ano, uh, latest na achievement ko ngayon. Uh, pangatlong uh, sasakyan ko po. Uh, Super Grandia Elite. Ano po? So, kaya naman po ito provide natin kasi dumadami na yung grupo, dumadami na yung activities, uh, dumadami na rin po yung mga ano, yung mga leaders na sumasama sa sa ano sa sa mga hataw natin. At mas marami po ngayon yung mga planning. So kapag lumakad tayo, kinukulang yung S U V. Kaya humanap tayo, kumuha tayo ng mas malaki na mas marami po ang ma-accommodate. So yun po, siya po si ano, si si Elite. So guys, tingnan niyo po. I-tour ko lang po kayo sa sa Elite na to. Meron siyang ano, meron siyang uh, leg press. Ayan. So pwede pwedeng nakaganyan ka. So napaka-komportable niya. Then uh, kung gusto mo pong uh, ituwid yung katawan mo, ayan. So pwede mo siyang ihigang higa talaga. Kaya pwede pwede siya sa mga ano, long drive talaga. Ano po? Ito pwede pong ano, ang maganda dito sa sasakyan natin, dalawang pinto. Ayan, ano lang din siya, yung i-press mo lang din siya. So kung gusto, lampasan po, dalawang pinto. Then kung gusto mo isara, ganun lang siya. Bitawan mo na. Kusa siya magsasara. So napaka ano, napaka high-tech ng sasakyan na to.
Guys, ako po ano, sobrang uh, hindi ako makapaniwala na magkakaroon ako ng ganito sa napakaiksing panahon dahil po yan kay Opti. Ano po, dahil po kay Chairman, uh, doon sa mga tao nag-guide sa akin, especially sa, sa mag-asawa, kay Ma'am Jem, kay Daddy Ruben, tapos sa lahat po ng mga top uplines, head uplines ng Spartans, at sa buong team. So lahat ng ito hindi naman mangyayari kung wala sila lahat. So guys, uh, ito yung pinaka gusto ko sa mga achievement ko. Uh, ito kasi yung pinaka matagal na panahon na nagtiis kami. Yung bahay. Ano po? So kami po ay uh, elementary pa lang, high school pa lang, hindi na kami nakaranas ng matinong bahay. Dahil sa, siyempre sa probinsya, ang buhay namin, ang hirap, di ba? Tapos uh, nagkaroon man kami ng bahay, nakakalungkot nga po, yung bahay namin, sinira pa ng ano, ng bagyo. Kaya pumunta kami ng Manila. Pagdating naman dito, siyempre wala rin kami bahay. At uh, nangupahan po kami ng misis ko in just seven years diyan po sa Quezon City. Kaya sobrang hirap ng dinanas namin ng umpisa. Kaya isa po sa mga pinakapangarap namin, magkaroon kami ng sariling bahay. Kaya ako po sobrang proud na ipakita sa inyo yung bunga ng pagsisikap noon na dahil kay Opti ay nagkaroon kami nito. So tara po, ituturo ko kayo sa bahay ko. Tara po, tuloy po kayo. So yun. Bali, ito yung aking salas. Ano po? At uh, lahat po ng laman na nakikita nyo, lahat ng appliances na meron tayo ngayon, yan po ay katas ni Opti. Kaya sobrang uh, nagpapasalamat ako at nakilala ko si Opti. Ito lang po masasabi ko, buti na lang nag-Opti ako. Kasi kung hindi ako nag-Opti, malamang sa malamang, andun pa kami doon sa room namin sa Quezon City. Sa isang uh, napakaliit na room na inuupahan namin. Ang bayad po nga namin nata, three five per month. Pero hindi kami halos makakilos ng misis ko. Ano po, hindi kami pwedeng sabay tumayo, sabay kumilos. Tapos nakasiksik kami doon sa, sa double deck. Ano po, grabe po yung ano, grabe po yung sitwasyon namin yan. Pero hindi po ako tumigil na mawala ng pag-asa na mangarap ulit. Sabi ko, pag nag-Opti ako, kailangan makalis ako sa lugar na ito. At ito na po. So, ito po yung katas niya. Ayun, kung mapapansin mo sa salas ko, uh, ang laman po nito, bukod dun sa mga T V, ito pong iba mga gadget natin, is mayroon akong print, printing. Ano po?
Tapos ito, relo. Ah, wala nang iba pa. Ano po? Kasi sa akin, mas importante ang orasan. Yung oras. Time is gold. So, para sa buhay natin, kailangan wag na, wala tayong sinasayang na oras. As long as malakas tayo, uh, bata pa tayo, samantalahan natin pagkakataon. Hindi yung panahon ng kabataan ay panahon ng pahinga at uh, panahon ng paglalakwatsa, paghahappening. Hindi po yun. Dapat ito po yung time na nag-i-invest tayo para sa future natin. Kaya mga kabataan, huwag natin sayangin yung oras natin sa mga walang kwentang bagay na hindi ka naman dadalhin sa future mo. Kaya yung oras na yan, napaka-importante sa akin. So yun, ito naman yung ating uh, kusina. Ano po? So punta natin kusina ko. Baka may makain tayo dito. So yun po. Atas din po lahat yung Opti. At ang maganda rito sa pag-Opti natin, meron po dito program na kung saan hindi ka maglalabas ng kahit piso. Ano po, yung mga nakita nyo, T V, uh, sound system, mga upuan na yan, yan po ay uh, free, galing kay Opti. So yung lahat po na makikita nyo rito kayo, uh, sa, dito sa, ano, sa ating uh, uh, kusina, lahat po ito ay free din. Kasi meron tayo dito tinatawag na G C, ano po, yung gift card natin. So yun po, yan. Okay, so ito naman, ang laman ng room na to ay opisina, no? So kapag ka nagpaplano tayo, nag-isip tayo, mga strategy, nagbi-meeting tayo, nag-training, dito ginagawa. So tara, tingnan natin. Lahat ng mga trainings, uh, mga pagpaplano para sa grupo, sa ikalalaki pa ng grupo, dito nangyayari. At kapag ka yung mga leaders, mga head uplines, ay may mga meeting, dito po sinasagawa. Ano po? So malaking tulong ito para sa kabuuan ng team kasi dito nangyayari lahat, yung utak na nangyayari sa grupo. Ayun, so dito na rin po sa opisina na to, nilalagay ko yung mga memories, ano po, at saka yung mga achievement, yung mga rewards natin. So puntahan muna natin yung ano, yung mga napuntahan kong lugar. Okay, so ito yung souvenir ko. Uh, nung napunta kami ng Malaysia para tumanggap ng award ang Opti. So kasama po tayo sa naging representative nun. So sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ano po? So Excellence Award ang natanggap ng Opti po nun. So ito naman po no, sa Thailand. Travel incentives naman po ito sa Thailand. So kasama ko po si Missus dyan. At uh, marami pong mga qualifiers nun. Sobrang sarap doon kasi first time ko makarating sa Thailand. So na-enjoy namin yung mga foods. Eto.
So, Vietnam. Ito yung mga souvenir natin sa Vietnam. Uh, hindi natin namin malilimutan yung experience dun sa sa cruise ship. Ano po, magdamag, uh, maghapon magdamag po kami sa ano, sa bangka. Grabe po, sobrang sarap ng mga pagkain at saka nakaka- nakaka-relax. Ano po. Kaya so dahil kay kay Opti nakarating sa mga sa mga iba sa iba't ibang bansa na hindi naman namin pinapangarap dati. So ito, punta naman tayo sa ano, sa terrace. Ito yung pinakapaborito kong lugar. Kapag ka napapagod na ako, uh, kailangan ko mag-unwind, kailangan ko magpahinga, kailangan ko ng hangin. So, akyat tayo sa ano, sa terrace. So, siya yung misis ko. Uh, siya yung katulong ko sa lahat. Siya rin yung ka- kakampi ko sa laban noon pa. Uh, ang dami ng sakripisyo na, na ginawa niya para sa akin. Pero ang maganda nun, hindi po niya ako iniwan. Kaya lahat ng success na meron ako ngayon, isa sa sa mga katulong ko talaga. So, salamat, honey. I love you. So, yun. Uh, kaya nagawa itong terrace na to kasi uh, toxic sa trabaho natin. Ang dami problema, mapagod, so pressure. Kaya nag-isip po kami, kailangan merong hangin. Kaya ito ang ano, naging inspirasyon natin. So dito, uh, dito kami nagkakape, dito kami nag-unwind, uh, dito nag-iisip, dito nagpaplano. Minsan dito na rin kami kumakain. Kasi ang sarap dito kapag ka, yan, yung hangin, natural yung ano, yung paligid. Kaya pinrovide ko talaga itong ano to, itong uh, terrace na to. Dapat kung mangangarap tayo, yung pinakamalaki na. Yung tipong pagtatawanan ka ng ibang tao. Kasi iisipin nila, hindi magkakatotoo. Pero ganun talaga, tanggapin na natin. Lahat ng posible, nagiging imposible muna. Magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo. Magtiwala ka sa proseso. Magtiwala ka sa ginagawa mo. Maniwala ka rin sa mga taong naniniwala sa iyo. Higit sa lahat, mas magtiwala ka sa Diyos na nagbigay ng buhay mo at ng hininga mo.